Ito, oh, sayang naman, ang laki, mga ka-native. So puputulan po natin ng pakpak tong mga to. Yun, bibigyan din po natin yung mga sisiw natin dahil ubos na naman yung kanilang mga antibiotic, mga ka-native. So, bigyan na natin ng agad-agad na solusyon yan, mga ka-native. Yan. Panlaban sa sakit. Mahirap na, sayang lang ang ating mga pagod at puhunan, mga ka-native. Dapat hindi po tayo nalalagasan ng alaga. Bibigyan na po natin to, mga ka-native. Mahirap po yung malalagasan tayo ng mga alagang native, mga alagang manok, at lalong-lalo na sa mga breeder natin. Sana hindi na maulit yon. Ito po yung paraan talaga, mga ka-native, para maiwasan po natin yon, yung pagkalagas ng ating mga manok. Yun, kahit papaano, mga ka-native, kapag binigyan po natin ng gamot itong mga manok natin, ay epektibo naman, mga ka-native. Yung, wag po tayong mag-relax o magkampante. Dahil yun nga, pabago-bago yung panahon. Yun ang kalaban talaga natin, mga ka-native, yung panahon. At syempre, dapat malinis palagi yung kulungan nila, yung area, mga ka-native. Yan. Dito po ay kailangan daw natin pong doblehin yung binibigay natin sa mga malalaki na, yung grow out at saka yung mga breeder natin, mga ka-native. Yun po, nagbibigay naman tayo regularly ng ganito, mga ka-native, kaya lang talagang hindi natin talaga maiwasan, mga ka-native. Dahil sa nga maduming kapaligiran din po at yung pabago-bagong panahon. Yun nga, aminado tayo na hindi natin nabigyan ng tamang gamot yung nasa labas nating mga manok, yung mga breeder natin. Nagkampante kasi tayo, mga ka-native. Ayun, mga ka-native, pwede rin pong ihalo direct sa pagkain nila ito para mas epektibo. O, kasi sa tubig, mga ka-native. Yan, i-mix lang po natin. Yan. At ibigay lang po natin. Ito, pwedeng pwede po yung isang sachet po nito sa isang galong tubig. Pero ito, parang isang galon na po ito. Eh, 1.5 na po yung nilagay natin gamot para mas sure. Tara. O, inom na kayo ng inyong mga gamot para hindi kayo magkasakit.
Ayan, mga ka-native. So dapat bibigyan na natin, susolusyonan na natin yon. Agapan natin kaagad para hindi makahawa sa iba, mga ka-native. At mas maganda nga ng, sabi ko nga, mas magandang mag-prevent kaysa maggamot. Prevention is better than cure, sabi nga nila mga ka-native. Yon, yung mga breeder naman po natin, nahuli na natin at puputulan lang po natin ng pakpak para hindi po sila makalipad at ihahalo natin dito sa mga grow out natin, mga ka-native. Yun, ito na po yung mga breeder natin, mga ka-native, oh. Nahuli na natin. Sinama ko na kay Pula muna. Para na rin makapag-breed na rin si Pula, mga ka-native. At makapag-produce ng kanyang lahi, mga ka-native. Ito po yung mga breeder natin, mga inahin. At ito naman po yung mga dumalaga at yan, mga barito. Yan, mga ka-native. So, ang gagawin po natin ngayon, ihalo na po natin doon sa kulungan natin. At tatanggalin po natin, babawasan po natin ng pakpak para hindi makalipad. Yun, unahin natin to, mga ka-native. Ito, oh, sayang naman, ang laki, mga ka-native. So, puputulan po natin ng pakpak tong mga to. Ayan, pasensya na ah. Para hindi rin kayo makalipad. Ayun mga ka-native, talagang hanggat maaari hindi sana gagawin to, pero gagawin na natin para sa kanila din. Yun. Hindi kayo makalabas at ma-isolate muna kayo, mga ka-native. Ma-isolate muna natin sila. Pasensya ka na. Uy. Kaya hindi ka makalayo. Lapit ng mga itlog to mga to. Yung isa nga kanina mga ka-native, dahil hindi natin po linibing yon, may namumuo na pong mga itlog doon sa isang inahin kanina. Ayan, malapit na pong mag-breed itong mga to. Ayan, pag ginaganon mo, medyo tinataas niya yung pakpak, then tumitigil. Ito po yung senyales na malapit nang mag-breed, mga ka-native. Ayan, tumitigil siya, oh. Tapos kung minsan tinataas niya ito, buntot. Kaya sayang din po pag pinabayaan natin itong mga breeder natin.
Yun. Eight. Anim. Na tatanggalan natin. Ito pa kasi mga ka-native ay maaamo itong mga to. O, yun. Pag maamo yung manok, madali lang hulihin. Kaya, kuminsan kasi wala tayo dito sa bahay mga ka-native. Kaya much better na kulong na lang muna natin. Alaga pa lang ito. Yan. Pero makulit na. Kaya puputulan na natin. Lagi nating hinuhuli ito at pinapasok kasi lumalabas. Make sure na wag masobrahan. Pangwalo. Ayan. Pasensya na kayo. Talagang ganyan. Ayan oh, ang gagandang lahi mga ka-native. So, dapat hindi po mawala itong mga to. Mabibigat. Mahigit 1 kilo. Ayun mga ka-native, papakawalan na natin muna dito sa kulungan. Itong mga breeder natin, ihalo muna natin dito sa grow out. Talagang kailangan natin gawin to mga ka-native para sa kanilang ikabubuti mga ka-native. So ikukulong muna natin at bibigyan natin sila ng gamot para maiwasan po natin yung pagkakasakit at pagkamatay nila. Ayan, ayaw ko na mangyari ulit yun, yung nangyari mga ka-native. Ayan. So, at lalong-lalo malagasan tayo ng breeders, mahirap yon. Sayang yung pagod natin at mga puhunan. Yon mga ka-native, lalong-lalo na pag ganitong lagi-lagi yung ulan mga ka-native. So dapat nakakasilong sila ng mabuti. Nabibigyan natin sila ng magandang tamang pabahay. Yon, dito muna kayo. Ayan. Oh. Ayan. Ayun, ito na si Pula. Mga ka-native, makapag papalahi na tayo dito. Yon mga ka-native, tapos na natin, naputulan ng pakpak at nailagay na rin natin sila dito sa kulungan mga ka-native, yung mga breeder natin. Ayun mga ka-native, hanggang dito na lang po muli ulit ang ating video. Magkita-kita po muli tayo sa another video po natin mga ka-native. Maraming maraming salamat mga ka-native. God bless.